I feel good, you look great. I like you, I can't wait. A first time, a first date. You're so fine, I'm so late. You sip wine, I drink straight.
Okay, yun na, isang magandang araw ulit dyan sa lahat ng mga ka-DIY natin dyan, especially dun sa mga beginners. Ayan, may dinala dito na e-trike yung ating customer. At tumutunog daw kasi yung kanyang gulong dito sa gilid. And then, eto mga ka-DIY, may makukuha kayo ditong basic technique kapag ka yung inner tsaka yung outer ring ng inyong tinatawag natin bearing, eh ganito ang nangyari. So dito mga ka-DIY, no, tingnan nyo mabuti. So ayan, tinagilid na natin yan, ano. So tignan nyo mabuti, no, ha, natanggal na talaga yung kanyang, ayan. Mapapansin nyo, nahugot na siya. Kasi nabasag na yung bearing niya dito mga ka-DIY, nadurog na. At ito ang tuturo ko sa inyong technique kung paano natin to tatanggalin na kung wala tayong mga tools, na hindi na natin tatanggalin tong tube. Yung tube ng kanyang pinaka-axle. Aalisin natin tong outer ring ng kanyang bearing. So basic technique na lang yan. Kalasin ko muna na isang mabilis tong kanyang gulong. Okay yun mga ka-DIY, na kalas na natin. So eto nga, no, naiwan nga rito sa axle yung kanyang inner ring ng kanyang bearing. At eto na yung kanyang disc. Ayan. Ito ngayon yung gusto ko ituro sa inyong technique mga ka-DIY. Ito yung inner ring. Pag pumunta tayo dito sa tube ng axle niya, ando rin yung outer ring. Dito mga ka-DIY, kung wala tayong pantanggal, pwede natin gamitin to mismo. Susungkitin lang natin yan. So papakita ko sa inyo na unti-unti yan mga ka-DIY. So ayan mga ka-DIY, no, aalisin muna natin yung kanyang circlip. So ito yung tinatawag na circlip niya. Alisin nyo muna yan, tsaka natin yan susungkitin. So ayan, tignan nyo mabuti ha. Sungkitin natin yan. Ito. So ayan mga ka-DIY, nakalas na natin. So ganun lang ka-basic yung pagtatanggal ng inner ring na naipit dito sa gilid. Tapos ito, mabilis na itong tanggalin mga ka-DIY, pupukpukin lang natin. Eh no, nahugot na nga siya halos eh. Ngayon naman, tanggalin na natin yung pinaka inner ring, no? Madali lang naman to, pupukpukin lang to dito. Ayan.
Okay, tanggal na siya. Okay, ito na nga ipapalit natin. 6205 yung kalimitan na laki kapag ka sa mga ganyang malalaki na e-trike, no? 6205 yung bearing niya dito. So ayan, bago natin yan na ikabit mga ka-DIY, protocol na lalagyan natin yan ng grasa kasi yung iba pagka bumili nito, diretso kabit na. So tayo, nilalagyan muna yan natin ng grasa kasi kukonti lang yung laman yan. Diba? Kaya yung iba, diretso kabit na. So dapat yan lalagyan mo ng grasa. So lagyan na natin siya. So ito na mga ka-DIY, papasok lang natin siya ng maayos doon. Dapat suksok natin ng maganda. Ayan. Ayan. So ilagay na natin circlip. Yan. Okay yun, nakabit na natin. Okay na yung circlip niya. Tapos lalagay natin to yung dito niya, yung pinaka-ring niya. Yan. Tsaka natin to lalagay. Yan. Okay, yun mga ka-DIY, natapos na rin natin. At yun lang. At yung basic technique na pinakita ko sa inyo, yung pagtatanggal ng inner at yung outer ring na naiwan doon sa kanyang tube. Okay, ang ganda na lang mga ka-DIY. Salamat sa panonood. Thank you.